Hello mga kakingpins, for today's video, samahan niyo ulit kami sa aming ganap. Dahil sa maulan na panahon ngayon mga kakingpins, kaya suspended ang pasok ng mga estudyante. Kaya ang pwesto namin sa labas ng kompre mga kakingpins ay wala ngang tinda. Kaya ang tindera namin doon na si Girlie ay pinapunta ko na lang dito sa amin para mag-helper. Sabi ko sa kanya tumulong na lang siya dito para kahit papano ay may trabaho siya. Nagulat pa nga at nagtanong ang aming panganay kung bakit nandito si Girlie. At eto nga ang mga bata dito sa labas, enjoy na enjoy sa paglalaro mga kakingpins. Mahangin pa ngayon ang panahon mga kakingpins, baka mamaya pa bubuhos ang ulan kaya sinusulit ng mga bata. Pati itong tatlong food cart natin mga kakingpins hindi magtitinda dahil meron ngang warning na heavy rainfall. At ayan mga kakingpins, kung mapapansin nyo, makulimlim nga ang langit. At eto nga mga kakingpins, pinagtutulungan ng tuhugin ng cheeseball ng mga marites ay este ng ating production staff. Ito na nga agad mga kakingpins ang nauna nilang trabahuin dahil wala nga kaming tinda. Kapag may tinda mga kakingpins, ang inuuna nga lutuin ay ang isaw, dugo at pugo. Nang sa gayon ay ma-deliver sa food cart ng maaga at maibenta agad. At itong cheese ball pagkatapos maluto ay nilalagay lang sa freezer. At ito nga si Michael, tingnan nyo naman mga mare, kumakain nga ng pangumagahan. Abay, dahil ilang araw na ngang walang tinda, halata talaga na wala na ding pera. After nga nila dito magtuhog mga kakingpin, sabi ko yung sunod nilang gawin ay maghugas na lang ng galon na nilalagyan ng sauce. Kung ano ang pwede trabahuin dito mga kakingpins, ipapagawa na natin sa kanila para kahit papano hindi tayo lugi. At eto nga mga kakingpin, si Kaloy may dalang ang malalaking papaya. Pinapabigay nga daw ng kanyang biyanan. Abay, salamat po at sobrang na-appreciate namin yung mga ganitong bagay. Kapag sa palengke nga tayo bumili mga kakingpins, medyo mataas ang presyo. Maganda tong pahinugin mga kakingpins, yung hinog na hindi malambot, yun ang gusto namin ni Mister. At eto nga mga kakingpins, si Michael tumulong na rin sa atin na maglabas ng mga stocks na ipapadeliver sa Cataingan. Ano kaya nakain itong pang-umagahan at parang sinipag? At dahil malamig ang panahon at madaling araw na rin ako natulog kaya late na ako bumangon. At hindi naman tayo magluluto ng lumpia mga kakingpins dahil walang tindaan mga food cart. Wala tayong income ngayon mga kakingpins kaya kahit papano sa pagtulog na lang tayo bumawi. Abay, hindi naman pwedeng lugi na nga tayo tapos puyat pa. Ito na nga mga kakingpins, ilalagay na ni Mr. sa box ang mga ipapaship sa Cataingan na mga order. Maganda din ngayong araw ang mood ni Michael at ni Nonoy at sila nga nagpresenta na sila ng magdi-deliver sa terminal. Pabor naman sa amin mga kakingpins dahil ang delivery namin na si Kaloy ay umuwi nga sila para maglaba na lang. At eto nga mga kakingpins, si Mr. pakapi-kapi lang yan pero wala na nga yung pera. Abay, iwan ko ba dito, malamig at mahangin na nga ang panahon pero hindi pa rin nagsusuot ng damit pang itaas. Magluluto din pala tayo ng corn dog mga kakingpins kaya ito tinutuhog na nila ang hotdog. At habang nagtutuhog nga dito mga Kakingpins, panay chismisan at tawanan ang ginagawa nila dito. At pati nga ako, mga kakingpins, nakikitawa na rin sa kanila.
Nila.
Ganitong mood ng mga tauhan namin, mga kakingpins, ang gusto namin ni Mr. Good Vibes lang para kahit papano hindi nila maramdaman ang pagod sa kanilang trabaho. At eto nga sila kuya, mga kakingpins, naglalako ng gulay, tamang-tama wala pa nga tayong naisip na lutuin na ulam.
O.
Kaya bumili na tayo dito, mga kakingpins, ng gulay sa pakbet at bumili na rin tayo ng kamote na gagawing kamote cue para sa merienda. At dahil tapos na nga magtuhog ng mga lulutuin ng ating mga tauhan, dito na sila sa paghuhugas ng galon ng sauce.
Da.
At sinimulan na rin natin dito, mga kakingpins, ang pagluluto ng corn dog at cheese ball para maaga nga tayong matapos.
As.
Dahil busy nga tayo, mga kakingpins, sa kanya-kanya nating trabaho dito, kaya inutusan ko yung pamangkin ko na siya na lang magbalat ng kamote.
At pos.
Dahil wala naman siyang pasok, kaya sabi ko balatan na lang niya at bibigyan ko na lang siya kapag naluto na mamaya. At dahil tatlong staff natin ang nagtulungan sa paghuhugas ng galon ng sauce, ito natapos nga agad sila.
At ya.
At after maghugas ng galon, ito si Jonah hinihiwa na ang kamote na binalatan ni Tambil kanina.
Sila.
At ang ganda ng tingnan ng kamote, mga kakingpins, kulay orange.
At na.
Madalas ang nabibili namin kamote ay kulay puti.
Puti.
Panigurado gaganahan kumain mamaya ang mga bata nito, mga kakingpins. O siya mga kakingpins, magluluto na tayo ng ulam pananghalian, kaya dito sa kawali painitin na natin ang kunting mantika at ilagay na natin ang balat ng manok para magmantika.
Tika.
Lumabas na ang oil ng manok, kaya ilagay na natin ang bawang at sibuyas, mga kakingpins. At lumabas na ang aroma ng bawang at sibuyas, kaya ihahon muna natin to, mga kakingpins, para hindi masunog. At sa parehong kawali, mga kakingpins, ilagay na natin ang manok para maprito, pero hindi natin tululutuin ng lutong-luto.
At To.
Lagyan din natin ng patis, mga kakingpins, para magkalasa ang karne ng manok.
At manok.
Golden brown na, mga kakingpins, kaya ilagay na natin ang sabaw at ibabalik na natin ang bawang at sibuyas. At kumulo na nga, mga kakingpins, kaya ilagay na natin ang cubes, magic sarap, paminta at asin at ilagay na rin natin ang gulay.
At
Sa wakas, mga kakingpins, makakakain din tayo ngayon ng masarap at healthy na ulam.
Sa lam.
Hayaan lang natin tong kumulo dito, mga kakingpins, at kapag malambot na nga ang kalabasa ay luto na. At may ibang kasamahan nga tayo dito, mga kakingpins, na hindi mahilig sa gulay, katulad nga nito ni Bilog, noodles na naman ang kanyang inulam.
At to. Sabay.
Sabay-sabay nga tayo ditong kumain, mga kakingpins, pero hindi nga lang sa isang lamesa dahil maliit nga lang ang space natin dito. Kung papalarin nga tayo, mga kakingpins, at ipagkakaloob ng Panginoon, sana nga ay makahanap tayo ng mas malaking lugar. Nang sa gayon ay maaliwalas at hindi na masikip ang ating ginagalawan.
Lugar.
Napakadali lang nga ng oras, mga kakingpins, ito at hapon na naman, kaya magluluto na tayo ng pangmerienda. At after natin dyan, mga kakingpins, maprito ang mga kamote, maglagay naman tayo dito sa kawali ng kunting mantika.
At Ba.
Bali dito natin, mga kakingpins, tutunawin ang asukal na ikukot natin sa ating kamote.
At
Dahil tunaw na ang asukal, mga kakingpins, ilagay na natin ang kamote at haluin natin para madistribute sa kamote ang mga asukal. At pagkaahon natin ito, mga kakingpins, dito natin ilagay sa strainer para matanggal ang mga excess oil.
Akal.
At ito nga, mga kakingpins, si Mr. sarap na sarap sa kanyang kinakain. Isa nga to sa favorite nila ng mga anak namin. Naglagay na nga tayo dito, mga kakingpins, sa plato ng kamote cue at hinatid natin dito sa pamangkin ko na nagbalat ng kamote kanina.
Na.
Baka nga maubusan pa siya at ito nga si Canilo nga ang umabot ng aking dinalang kamote cue. At ito nga, mga kakingpins, ang anak ko si Lucas kumuha Na nga ng kanyang kamote cue. Tinanong ko pa nga siya dyan, mga kakingpins, kung kaya niya ba yung ubusin at isang plato nga ang kanyang kinuha. Nung isang araw pa nga to, mga kakingpins, nagre-request na lutuan ko daw siya ng kamote cue, kaya ito, wish granted. Hapon na sila Mister, mga kakingpins, natapos magluto dito at natulog muna kami. Kinagabihan, mga kakingpins, paggising namin ni Mister, nag-crave nga ako ng prutas. At itong pomelo lang nga ang available sa ating ref. Nung December 31 pa nga to sa atin, mga kakingpins, pero pwede na nga tong pagtiyagaan. O siya, balatan na natin to, mga kakingpins, nang makain na nga natin. At ito nga ang rate ko nito, mga kakingpins, hindi siya matamis, hindi rin siya maasim. At habang kumakain tayo dito ng pomelo, mga kakingpins, ito si Mister nilalagay na ang cheese ball at corn dog dito sa freezer. At ito ang rason, mga kakingpins, kaya natulog muna kami ni Mister para makapagpahinga ang kamay niya galing sa pagluluto. At pati itong ibang mga frozen product, mga kakingpins, na dumating galing Maynila, ilalagay na rin ni Mister sa freezer. Bali, ang ginagawa natin, mga kingpins, ang dating stock sa freezer ay ilalabas muna natin, tapos yung ilalagay naman sa ilalim ay yung bagong dating. Bali, first in, first out nga na tinatawag, mga kakingpins, para hindi tayo masiraan. At habang naglalagay si Mister ng stock sa freezer, dito naman tayo, mga kakingpins, nagkikilo tayo ng sili para lutuing chili oil. Alam nyo ba, mga kakingpins, napakamahal ngayon ng kilo ng sili. Umaabot nga sa 600 to 800 ang kilo. At dahil main ingredients nga ng ating niluluto, mga kakingpins, ang sili, kaya kahit mahal pa yan ay kailangan talaga nating bumili. Madaling araw na to, mga kakingpins, kaya naisipan nating magkape. O siya, hanggang dito na lang ang video ko, mga kakingpins. Salamat sa panonood. Follow for more.